The BarDa love team of Barbie Forteza and David Licauco will soon be over. Mukhang ganito na nga ang patutunguhang direksyon ng nasabing tambalan. Ito na rin kasi ang gustong mangyari ng mga fans, ang paghiwalayin na sila and let them be on their own. Huli na nga nilang pagsasama ang teleseryeng Beauty Empire sa GMA. Nag-umpisa na nga rin ang kanilang pagkanya-kanya. Streaming this September on Netflix ang Kontrabida Academy with Barbie in the cast minus David. May pelikula ring gagawin si Barbie with Eric Quizon and Charo Santos, details of which have yet to be released. As for David, may teleserye silang nakatakdang gawin ni Jillian Ward. Never Say Die nga ba ang pamagat ng action series na yon? Kung sa bagay, navigating one's career nang walang katambal is inevitable. Alangan namang puro BarDa shows na lang lalo't keri na naman nina Barbie at David na magsolo at mamuhay nang wala sa anino ng isa't isa. BarDa, bubuwagin na. Ano ang sa inyo sa balitang ito?